Ik- ikaw, Josh, ano mga kinatatakutan mo? Saan ka natatakot? Ay, meron ka din.
Sige po. Siguro ano, marami naman ako na-experience. Yung una, um, sabi ko kanina may sleep apnea ako, di ba?
Ano yun? Sorry.
Yung snoring ba yun?
Ah, uh, snoring. Mm. Pero bukod doon, nagsisleepwalk ako.
Oh, wow! Gaano kalala?
Yung sleepwalk ko, tapos yung nags- nagsisleepwalk ako, as in, tapos may ginagawa akong mga weird stuff tulad ng, pare, may, yung sa socket, yung mga extension cord.
Oh.
Ginagawa ko. Inaano ko.
Buti hindi ka nakukuryente.
Ina, oh, yung parang kinukutsilyo ko.
Ah?
Tapos, biglang magigis, gigisingin ako ng kusina, gano'n, tapos titignan ko lang. Tapos, babalik ulit ako sa tulog. Then, yung pinaka-recent, tapos pinindot ko na pinindot yung mga, ano, extension cord, gano'n. Pinindot ko na pinindot yung power.
Stranger Things.
Tapos paulit-ulit, as in paulit, pabilis ng pabilis, gano'n. After nun, balik ulit ako sa tulog. Pero yung pinakamalala, yung naglalakad na ako ng uh, pa, pa, pababa na hagdan. Tapos, after nun, nag-toothbrush ako for no reason. Tapos hindi ako, hindi ko alam, nagising na lang ako, nasa kalagitnaan ako, nasa C R na ako. Sabi ko, ba't nandito ako? Tapos ayun, hang, hanggang sa nadadala ko siya hanggang sa pagtanda ko na hindi ko pa rin alam yung reason bakit. Tapos dun baka, baka may someone na may entity nagte-take over pag wala ako, ganun.
Lumalalim na yung gabi. Okay, so narinig natin ang mga kwento ng isa't isa. May mission pa kayong gagawin.
Ah? Pagkatapos ng ano, ng mga kwentuhang ganito.
This is your final mission for the day. Ang inyong mission ay tinatawag na Find My Name Tag.
Oh my God! Saan dito, ha?
Oh my God!
Ano? I have my own name tag. I have my name tag here. I don't, I don't need to go out. I'm safe here. It's warm here.
Ibang name tag.
No! Di ba pwede dalawa kahit dalawa?
Pwede kami na lang.
Isa-isa.
Dalawa na lang kami ni Angel. Baka pwedeng, ano kasi na-miss ko siya eh.
Kaya yan.
Bakit may ganun?
Bakit may ganun?
Actually, bakit nga may ganun?
Welcome to Running Man!
Bakit may ganun?
Welcome to Running Man. Okay?
Okay.
Nagbunutan kami kanina eh.
Bakit kayo?
Ba't
Ba't hindi kami?
Para
Sino una?
Ang mauunang pupunta sa school.
Ano ba yun? Nabibitin yung susunod eh.
Kokoy. Kokoy.
Oh my God!
Pare.
Oh my God!